Hello mga ka-idol, for this video tayo pa magluto ng bangus na pinangat sa santol. Ayan, santol po yung ating gagamitin ngayon mga ka-idol, kakaiba po ito ngayon. Diyan po natin nakuha yung ating fresh na fresh na santol. Ayan. Meron po tayo dyan guys, ampalaya, sibuyas, kamatis at syempre hindi po nawala yung ating ano dyan, santol. At meron po tayo guys, sinangag. Sinangag for the go at traditional cooking po muna tayo ngayon mga ka-idol dahil naubusan po kami ngayon ng gasol. Ayan, ang sarap naman po talaga guys magluto sa kahoy. Iba po ang lasa kapag sa kahoy niluto. At meron po tayo dito sa kabila guys, munggo naman. Ginisang munggo with alugbati. Kaway-kaway po mga kalodi sa kumakain ng alugbati. Ayan. Kung familiar po kayo guys sa gulay na ito, sobrang healthy po ng gulay na ito mga ka-idol. Sobrang masustansya. Di lang masustansya, masarap pa. At syempre tipid na rin guys dahil yung alugbati na to, tanim po namin ito mga ka-idol. Ayan, kakapitas lang po niyan mga ka-idol. Fresh na fresh. All natural, walang halong chemical mga kalodi. Ayan. O, di ba? Got you believe in magic. Luto na mga ka-idol, di ba? Dahil naubusan tayo ng gasol, dito muna tayo sa kahoy. Dalawa po kasi dito guys, pwede sa kahoy, pwede sa gasol. Ayan. Thank you for watching guys. Bye bye.